Guys, dito nga pala tayo. Ito yung isda. Yun, no? Tapos ito, nag-iihaw naman yung papa ko. Nag-iihaw ka pa?
Opo.
Oh, nag-iihaw daw siya. Pakita ko sa inyo. Ito.
Nag-ano pa lang ng uling.
Yan, no?
Nagpabaga pa lang ng uling.
Nagluluto siya ng isda mamaya. Kaya nag-ihaw na siya ngayon.
Kakain ka ba ng ihaw? Kain ka ng ihaw, hindi?
Hindi. Ano ka?
Eh, dapat kakain ka.
Yung tuyo na isda, kaya ko hawakan.
Ano ulam mo ngayon?
Ha?
Ano ulam mo?
Ano ulam ko ngayon? Ito na. Ito na ang isda niya. Ito na. Ito na yung isda niya. Magluluto na. Luto na yung mamaya. Ano nga to pa?
Wax.
Ito pala nga guys, yung wax. Ilagay natin dito. Ay naku, muntikan pa matumba yun. Tara, maghugas tayo ng kamay. Lagay natin dito yung cellphone natin. Ay, yan. Ano to? Ng kamay. Tapos na.
Ilagay mo itlog.
Ay, Lutuan.
Sige.
One last cry. Ito. Yung kaliskis. Ito yung kaliskis. Ito. Ito.
Mm.
Lata ata yan. So, ngayon, kung ano-ano yung maluluto natin ngayon. Kung ano-ano lang maluluto natin ngayon. Ito nga pala yung alaga kong pusa.